Cavitex. Pasok tayo guys ng Cavitex. Toll gate. Up. Oh, may 859 pa tayong natitira sa load natin, ano, RFID. <clears throat> Punta tayo Manila, guys. Ayan, ang aking misis eh, puyat, natutulog. Manila tayo, Mandaluyong. Tapos punta tayong Bambang, Divisoria. Ayan po, no. Ayan guys, patawid na tayo ng ano, ng Parañaque, ano, toll gate. Ito na, parating na tayo sa Parañaque toll gate. Ayan. Kahit na may mga RFID, eh, grabe pa rin. Hindi kaya ng machine. Oh. Lahat yan may RFID dyan, pero traffic. Mabagal umangat yung kanilang machine. Ayan guys, oh, tignan nyo, oh, ang daming lane ng RFID, ano. Sa dami talaga ng ano, marami talagang sasakyan na. Oh. Yung mga nagpapatagal dito guys, eh, yung mga may RFID na hindi tinitingnan yung balance, chine-check ang balance. Hindi nila alam, zero balance na sila. So yun, kakaroon sila ng penalty dyan. Dapat laging chine-check yung balance, ano, ng RFID, kung may laman pa, wala, o kung kulang o kaya pa.
Silang nagpapatagal dito, guys. Yung mga ganong ano, hindi nagche-check ng ano, chine-check ang <coughs> kanilang balance sa RFID nila. Ito guys, papasok na tayo, ano. Huwag tayo masyadong bumuntot. Okay. Kumakaway siya, sabi niya dire-diretso lang. Ayan, tingnan natin. Ayun. 897 pa ang balance natin, no, sa RFID. Okay, go, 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 go tayo. Guys ha, yung mga hindi pa nakakaalam dyan, may speed limit po dito sa buong Manila, no. Ang speed limit po dito ay 60 maximum. 60 kilometer per hour. Kaya pag lumagpas kayo ng 60, mahuli na kayo. Titikitan kayo, guys. Kaya pag kayo napunta dito, huwag kayong lalagpas ng 60 km per hour. Okay guys. Ayan, traffic pa. Ayan, naka green light na. Go na tayo.